Mahilig ka rin ba sa mga hayop? O meron ka na ngang ilang inaalagaan? Ano nga ba ang hatid nito sa inyong buhay? Kaligayahan? Seguridad? O kaibigang kasama-sama araw-araw? Subalit alam mo ba na may ilang natatanging kaalaman na maaaring hindi alam ng karamihan ang may kaugnayan sa pagpapakain mo ng mga hayop sa lansangan o sa parang? Hello, what's up? Your best here. Halika at alamin kung ano nga ba ang mga hatid sa iyo ng mga simpleng pagpapakain mo ng mga hayop na ito. At maaaring magulat ka na ang buo mong taon na darating ay magiging masagana. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang pag-aalaga nga ng hayop tulad ng aso o pusa ay kadalasan ang ginagawa ng mga tao. Pinapakain natin sila, pinapainom at minamahal. Subalit naisip mo ba kung ano naman ang kalagayan ng mga ligaw o ng mga hayop na pakalat-kalat sa lansangan, na walang sapat na makakain at maayos na tirahan? Kaya't ating tatalakayin ang mga swerteng dala kung magpapakain ka ng mga hayop na ito. Ang pagbibigay ng pagkain at inuming tubig o gatas sa mga taong walang-wala tulad ng pulubi ay mayroong kapalit na pagpapala. Ito ay maaaring magbalik sa iyo sa anumang pamamaraan o good karma. Ganon din kung magpapakain ka ng mga ligaw o mga hayop sa kalsada. Narito ang mga natatanging hayop na may daladalang swerte kung mapapakain mo. Baka. Ang baka o cow ay itinuturing nga na simbolo ng mundo at ina ng lahat ng mga hayop sa kulturang Hindu. Sa ibang komunidad, ito ay pinaniniwalaan ngang banal at kanila itong sinasamba. Kung magpapakain ka ng isang baka, ay maaaring magdulot ito sa iyo ng napakaraming pagpapala, lalo na nga sa buhay mag-asawa. Kung kayo ay matagal nang mag-asawa at hindi nga pala ring magkaanak, ay gawin lamang ang simpleng kabutihang ito. Gayun din kung kayo ay nagtatrabaho sa larangan ng real estates. Gawin ito at kayo ay magugulat dahil sunod-sunod ang swerte nitong dala.
Isda. Kung magpakain ka naman ng isda o mga isda, ito man ay inaalagaan mo o sa mga bakanteng tubig o fish pond, sila ay magdadala naman sa iyo ng kaligtasan at seguridad sa buhay. At malalayo ka nga sa mga kaguluhan. Gayun din kung ikaw ay maraming problema sa pera o sa pagkakautang. Pakainin mo lamang ang isda sa umaga at sa hapon at tiyak na agad-agad na malulutas ang problema mong pangpinansyal. Aso. Ang aso ay hindi lamang man's best friend. Sila rin ay protector mo laban sa mga bad energies tulad ng Saturn, Rahu at Ketu. Maaari mong pakainin ang mga aso o ang mga ligaw na aso sa paligid upang ikaw ay malayo sa mga aksidente at mga kaguluhan. At kung mayroon ka namang alaga ay mahalin mo ito at laging alagaan. At kung hindi mo ito magagawa, kabaliktaran ang maaari mong maranasan. Langgam. Batid natin na ang ilang mga langgam ay mayroong magandang swerteng daladala. Gayon din ang pagpapakain sa kanila. Sa pamamagitan nito ay maaari mong matupad ang mga hiling o pangarap mo sa buhay. Ibon. Ang pagpapakain mo naman ng ibon o ng mga ibon sa lansangan ay isang swerte o pinagpalang gawain. Ito ay mauugnay sa edukasyon at karir, kaya kung nais mo na palarin o swertihin sa anumang larangan o trabaho na iyong pipiliin, ang ibon o ang mga ibon sa paligid ay iyong pakainin. Pusa. Bagaman ang pusa ay naiugnay nga sa ilang mga ritual, maging sila man ay may swerteng daladala sa iyong buhay. Sa pamamagitan ng pagpapakain mo sa kanila ay maaari kang mabless upang malagpasan ang mga problema at umaapaw na pagpapala na kaugnay sa pera. Pinaniniwalaan rin na mas higit silang maswerte kung pumunta lamang sila sa inyo o dumating sa inyong bahay at iyo itong pinakain at saka inalagaan. Ikaw, mayroon ka bang karanasan sa mga biyaya at swerteng dala ng pagmamahal at pag-aalaga mo sa mga hayop, ito man ay sa lansangan o ang hayop na inaalagaan mo?
Madalas ka na bang nakakakita ng mga balahibo o pakpak ng ibon? Sa mga lugar na minsan ay hindi mo naman inaasahang makakita nito. Minsan siguro ay napahinto ka na rin at napaisip kung saan nga ba ito nanggaling o nagmula. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay isa-isahin natin ang mga sekretong kahulugan at mga nais ipahiwatig ng mga balahibo ng ibon o pakpak na iyong nakikita. Isa itong patunay at paalala sa iyo na ang iyong guardian angel ay nariyan lamang at nakabantay sa iyo. White feathers. Kung sakaling makakita ka ng puting balahibo, ito ay senyales o palatandaan na ang mga yumao mong mahal sa buhay ay nariyan lamang at parating nakabantay sa iyo. Ang puting balahibo ay simbolo ng pagmamahal at proteksyon. Pink feathers. Ang balahibong ito naman ay simbolo ng pagmamahal na nagpapahiwatig na kung sakaling ikaw ay nalulungkot, ay huwag na huwag kang mag-alala, sapagkat marami ang nagmamahal sa iyo ng totoo. At kung ikaw naman ay nasa isang relasyon, ikaw ay labis na minamahal ng iyong kapareha o ng iyong partner. Red feathers. Kung pulang balahibo naman ang makita mo, ito ay patunay lamang na huwag kang panghinaan ng loob sa anumang kinakaharap mong suliranin sa buhay. Dahil ikaw mismo ay nagtataglay ng mga positibong enerhiya, pagiging passionate sa anumang ginagawa, at lakas physically. Orange feathers. At kung sakaling orange na balahibo naman ang iyong makita at mamataan, ito ay isang paalala sa iyo ng iyong guardian angel na pakinggan mo lamang ang iyong instinct o ang iyong saloobin dahil ito ang iyong tamang gawin. Manatiling positibong mag-isip upang maghatak pa ito ng swerte sa iyo. Yellow feathers. Ang dilaw na balahibo naman ay nagpapahiwatig ng mensahe na huwag kang matakot na maging mapagkumbaba at magtiwala sa iyong kapwa. At sa parehong pagkakataon ay manatiling focus ka sa pag-abot ng iyong mga mithiin at mga pangarap sa buhay. Green feathers. Ang berde ang pinakaswerteng kulay ng balahibo na maaari mong makita. Dahil ito ay simbolo ng pera, kayamanan at malusog na pangangatawan at maayos na pagsasamahan.
Blue feathers. Ang pagkakita mo naman ng asul na balahibo ay nagpapaalala sa iyo na maging kalmado ka lamang at matutong makinig muna bago manghusga o magdesisyon at huwag maging padalos-dalos sa mga bagay-bagay. Gray feathers. Ang kulay gray naman ay maaaring sagot sa iyong mga hinihiling o dasal na panalangin. Hindi ito nangangahulugan ng oo o hindi na sagot, bagkus ay maaaring hindi pa ito ang tamang panahon o perpektong pagkakataon para sa mga bagay-bagay na iyong ninanais. Brown feathers. Ang balahibong ito naman ay sagisag o simbolo ng katatagan at respeto o balanse ng mga bagay-bagay sa iyong buhay, gaya ng pamilya at pananampalataya. Black feathers. Ito naman ang kulay ng balahibo na konektado sa iyong kaibuturan. Ang ibig sabihin, isa itong paalala sa iyo na ikaw ay malakas at makapangyarihan, at anuman ang iyong naisin ay magkakatotoo at magaganap basta isapuso mo lamang ito at paniwalaan. Feathers with purple touch. Kung may mga batik o marka naman ang balahibo ng kulay na lila o purple, ito naman ay nauugnay sa espiritualidad at pagbubukas ng iyong landas tungo sa espiritual na kaganapan o psychic ability na maaari mong tinataglay. Ikaw, alin na sa mga kulay ng balahibong ito ang madalas mo nang nakikita? Subalit tandaan na anuman ang mensahe na nais ipahatid sa iyo ng iyong guardian angel ay manatili lamang dapat na bukas ang inyong isip at puso at huwag matakot na kausapin sila at humingi ng gabay dahil lagi lamang silang nariyan at nakabantay. At kung sa unang beses na makita mo ang mga balahibong ito at hindi mo agad ito naunawaan, ay huwag kang mag-alala dahil paulit-ulit itong magaganap sa iyo hanggang maintindihan mo na, o di kaya naman ay sa ibang paraan na. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Best T V.